Hello guys, mag-transfer na po ako ng koi fish sa aking fishpond guys. Kasi tapos na ako mag-quarantine ng 3 araw. Ito na guys. Yan, plug ko muna yung oxygen guys sa aking reef tub. Kasi may oxygen yan guys. Kailangan silang i-quarantine ng 3 araw guys kasi namamatay sila kasi naninibago sila sa tubig. Ito na guys. Tinakpan ko sila ng screen guys kasi tumatalon sila guys. Naninibago sila sa tubig at sa pwesto. At namamatayan ako noon guys nung hindi ko tinakpan ng screen. Kaya ngayon guys, nilagyan ko ng screen yung takip. At ito na guys. Kukunin ko na yung isda guys. At maninibot na ako guys. Ito na guys. Kukuha na ako ng isda guys. Ita-transfer ko sila sa aking fishpond. Bilangin ko guys. Isa. Isa. Mga jumbo line to sila guys, yung mga mabilis lumaki yung aking isda guys kasi jumbo line to. Dalawa. Kung sa manok guys, hybrid. Tatlo. Apat. Lima. Anim. Pito. Walo. Siyam. Ang tagal ko makahuli guys. Kasi hindi ko sila nakikita. Kasi puro green yung tubig, nilulumutan guys. 10. Pag green yung tubig guys, healthy yung ating isda at maganda yung tubig natin. 11. 12. Tagal ko makahuli guys. 13. 4.
Ano lang. Wa na, kay namatay man nag-isa.
Binibilang ko guys para malaman kung kumpleto ba, may namamatay ba guys, kaya binibilang ko.
Post na nako na kay balhin na pud ka sa pikas.
14. Ayo guys, 14 lang guys kasi namatayan yan ng isa guys kasi tumatalon at nahuhulog sa lupa. Kaya 14 lang. 15 dapat yan guys. Namatayan ng isa. Kasi hindi ko nilagyan ng screen, hindi ko nilagyan ng takip. At dito naman ako sa kabila guys, sa kabilang reef tab.
Stop sa ni.
14 na yun guys. Ito na guys. Ito guys, medyo kita yung isda guys. Hindi masyadong green yung tubig.
Pwede na.
Dito lang guys. May problema kasi yung fish pond ko guys kasi nag leaking guys. Hindi masyadong solid yung paggawa sa aking fish pond. Kaya nagli-leaking yung pan ko ngayon guys. Aayusin ko muna. Ito na guys. 15, 16, 17, 17, 18, guys. 19, 20, 21, 22, 23. Na sumabit sa 23, 24, 25. Mga tumbulento sila guys, madali lang po silang lumaki. 26, 27, 20, oh, 28, 29. Yun guys. 29 lahat guys.
Gwapo ni gamo na yung tubig ah.
Na guys.
Ito yung fishpond ko guys. Hindi masyadong matibay kaya nagli-leak. Ayusin ko muna kasi wala pa akong perang pampayos guys. Ito na guys. Pasensya na guys ha, kasi na medyo gabi na ako naglipat ng isda. Kasi, kaya hindi masyadong klaro yung kuha. Ito na guys. Masarap mag-alaga ng isda guys kasi nakatanggal ng stress.
Ari, ari, ari.
Ito na guys, may kasama na silang malaking isda guys. Guys. Nakakatanggal ito ng stress guys, kaya masarap mag-alaga ng isda guys. Ito na guys. Hindi ko sila binibenta guys. Ito lang yung ano, pag napapagod ako sa trabaho guys, ayan, pupunta ako sa aking fishpond kasi parang marirelax ako guys. Kaya ako nag-alaga ng isda guys. Ito guys, nagli-leaking yung fishpond ko guys kasi